Sa video na ating nakuha mula sa radyo nating Guimba, bagamat binubugahan na ng tubig ang nasusunog ng mga stall ng paputok, ay may pailan-ilan pa ring pumuputok habang nagliliyab pa rin ang waiting shed, mga motorsiklong nadamay, mga kahoy na ginamit sa paggawa ng mga stall at iba pang mga naiwang kagamitan ng mga may-ari ng stall. Isang kubong malapit sa mga kabahayan din ang nasunog na nasa likurang bahagi ng mga classroom ng eskwelahan na may layong 100 metro mula sa tindahan ng mga paputok. Basag din ang bintana ng District Office ng Guimba West na may 5 metro ang layo at basag din ang bintana ng opisina ng Guimba Police Station na may 20 metro naman ang layo mula sa mga tindahan ng mga paputok. Sa investigasyon ng Guimba Police Station, nagsimula ang sunog sa isang sinindihang kwitis na naibato ng mga hindi nakikilalang mga bata sa isang tindahan ng paputok na nagdulot nga ng putukan at pagsabog ng 24 stalls ng mga paputok. Ayon kay Senior Fire Officer Mario Almazan ng Guimba Fire Station, nagsimula ang sunog bandang alas 10:30 ng umaga kung saan lubhang napakabilis ng takbo ng putok na lumamon nga sa 24 stalls ng paputok na inabot lamang ng 2 minuto ang matitindi at malalakas na putukan at pagsabog. Bagaman walang nakumpiska o nakita mga ipinagbabawal na paputok ang Bureau of Fire ng Guimba nang sila ay mag-inspeksyon, ay naniniwala pa rin ang Almazan na may mga ipinagbabawal na paputok ang nasunog dahil sa sobrang lakas ng dagundong at pag-upa ng lupa.
Hindi namin alam kung nakatago. Kasi nung nag-inspection kami, wala. Kasi dala-dala namin tong listahan pagka kami nag-inspection. So, doon natin nakita, witness din yung ibang tao kung gaano kalakas yung sabog. Na doon talaga kami umatras na hindi namin kaya. Kasi kami mamamatay eh. Kung yung kwitis lang na tumatama doon sa amin, pati sa fire truck, kaya namin saluhin. Kasi naka-helmet yung mga tao ko. Kaya lang nung pumutok na, ultimo yung tinatapakan namin, umaalog, umuuga. So, ganun kalakas. May mga talaga malalakas silang pinagbabawal.
Ayon kay Almazan, maituturing anya itong wake-up call para sa pamahalaang bayan. Kaya hiling nito na sana ay may isang konsehal ang gumawa ng ordinansa na nagbabawal sa pagtitinda ng paputok sa bayan ng Guimba.
Appeal to the Sangguniang Bayan member na sana bigyan nila ng pansin yung nangyari. Na sa susunod ba na taon, gusto ba nila na ganyan ang mangyari at may isang kaluluwa o dalawang kaluluwa mawawala nang dahil lang dito sa paputok na ganito. Sa sana suportahan nila yung advocacy namin na for safety. Kaya nga kung meron isang konsihal ng bayan ng Guimba na gagawa ng batas na mag-i-initiate, siguro ang BFP at saka DOH sasaludo kami sa kanila para Totally banned.
Ayon naman kay Ismael Litik, nagtitinda ng paputok at may-ari din ng isa sa mga nasabugang motorsiklo, nakitaan niya ng kanyang kasamahan na mayroong nagpapaputok malapit sa mga stall ng paputok at bigla ay narinig na nila ang sunod-sunod na putukan sabay ang takbuhan ng mga tao.
Nandyan na yung putok eh. Ayun, tumakbo na lang ako, pinabayaan ko na yung motor.
Wala ring naisalbang paninda ang isa pang tindero ng paputok na si Kuya Nel, maging ang kanilang napagbentahan ng araw na iyon ay hindi rin nagawang maisalba dahil inuna na anya nilang isalba ang kanilang mga buhay. Panawagan naman nito sa kapwa niya tindero na itigil na ang pagtinda ng mga paputok na maaari pang makasakit sa tao dahil mas mahirap anya kung buhay ang mawawala.
Panawagan ko sa mga gusto pang magtinda, huwag na kayo magtinda ng mga ganyang klaseng paninda, mga ganyan, mga nakakasunog, nakakasakit. Ayun, kasi mahirap kung buhay ang mawala sa atin.
15 minuto naman ang itinagal sa pag-apula sa mga apoy at naideklara ng fire out ang naturang lugar kung saan 6 na fire station mula sa mga karatig bayan ang tumulong. Maswerte namang walang naiulat na namatay o malubhang nasaktan sa insidente, bagamat marami ang mga nagkagalo sa iba't ibang parte ng katawan, sanhi ng kanya-kanyang takbuhan, pagdapa at pagtalon dahil sa sobrang takot.